Hi guys, good morning, good morning guys. Ito naman tayo guys. Tingin-tingin muna tayo sa labas. At mamaya magpapakain na tayo ng ating mga native chicken guys. Tingnan nyo guys. Yan, nagkarambulan sila guys. Kasi gutom na po sila at oras na sa pagpapakain na guys. Time check, 6:14 in the morning. Ito na sila guys. Yan. Masaya, masaya kapag maraming manok guys. At mamaya nga pala guys, tingin muna tayo sa ating tatlong inahin guys. Kasi nangitlog na po sila guys. Yung isa guys, marami-rami na. Ready for pagpisa ng itlog na guys. Tatlong inahin guys. Sa wakas guys. Sa tatlo, dalawang inahin guys. Na yun guys, tingnan nyo guys. Yan, oh. Ang isang inahin dalawa, ang dalawang inahin siyam guys. At sa kabila guys, 11 itlog. Kung mapipisa yan lahat guys, medyo marami-rami rin tayong iyan guys. Medyo marami-rami din tayong native chicken, baka naman. Nagsimula lang yan guys sa tatlong inahin. Pero ngayon guys, tingnan nyo guys. Pwede na po ng extra income at pwede na pagkakitaan ng ating mga native chicken. Kung lumaki sa lahat guys, kung mabubuhay sa lahat, pwede na ang pagkakitaan guys. And shout out, shout out sa mga hindi pa na-subscribe ng ating YouTube channel. Please subscribe. Salamat!